Totoo nga yung sinasabi nila na kapag lumalaki ang iyong kita, lumalaki rin ang iyong gastusin. Maraming patunay dyan, kagaya kong mga OFW, alam nila yan. Kasi ako dati nung nasa Pilipinas pa ako, sumasahod lang ako nasa 15 mil. Medyo napapagkasya naman. May isa akong anak noon, napapabili ng gatas, diaper, pagkain. Eh nung nag-abroad na ako, dumoble ang sweldo ko, lampas na sa doble. Tapos ang ending, hindi pa rin ako nakaipon. Bakit ako hindi nakaipon? Kasi siyempre noon, sa mga panahon na yun, nag-aral na yung anak ko. At kumuha na rin ako ng bahay. Umutang ako ng bahay sa Pag-ibig. Sa subdivision ako kumuha. Kaya imbis na makaipon ako, hindi pa rin ako nakaipon kasi napunta na doon sa bahay na inutang ko. Nagbabayad ako monthly. Tapos nung lumipat na ako doon, natapos yung bahay ko, lumipat ako doon sa nautang kong bahay. Yung anak ko, pinaaral ko rin sa private. Kaya wala pa rin ako naipon. Kaya yun nga, lumaki yung gastusin natin, ay lumaki yung ating kita, lumaki rin ang gastusin. Kasi tayo rin ang nagpapalaki ng ating gastusin. Pero kung hindi natin binago yung ating lifestyle nung tayo nasa Pilipinas pa, ay di sana nakakaipon na tayo. Kung hindi tayo kumuha ng bahay sa Pag-ibig, nag-ipon tayo ng pera, nakakaipon na sana tayo ng pera kaso wala tayong bahay. <laughs> Kaya yung nasa sa atin lang talaga yung dahilan nun kung bakit hindi tayo nakakaipon at kung bakit lumalaki yung gastusin natin kapag lumalaki rin ang ating kita. Kasi nga dinadagdagan natin, tayo rin ang gumagawa ng gastusin sa buhay natin. Tayo rin ang gumagawa ng sakit ng ating ulo. Kasi nga, kagaya ng iba, hindi lang kagaya ko, di ba yung iba pag lumalaki ng sweldo mo, siyempre kukuha ka ng kahit hindi mo kayang bilhin ng cash, uutang ka. Kagaya ng ginawa ko, umutang na ng umutang sa Pag-ibig. Tapos umutang na rin ako ng e-bike. Kaya ang ending, wala pa rin ipon. Kahit 10, 13 years na ako dito sa abroad, wala pa rin ako naipon. Kasi nga, ako rin mismo ang dumadagdag ng gastusin. Eh kung doon lang sana ako nagpatayo ng bahay sa probinsya, hindi sana ako kumuha ng bahay sa subdivision, di sana nakaipon pa ako. Kasi sa subdivision, bibili ka ng bahay na halagang 1 milyon, napakaliit lang. Kung sa probinsya sana yun, makahalagang 500,000, malaki-laki na yun. Kaya ikaw rin ang gumagawa ng sakit sa ulo kung bakit hindi ka nakakaipon, dinadagdagan mo yung gastusin mo.
Dahil lalo na sa ating mga OFW, alam na alam natin yan kasi nung nasa Pilipinas pa tayo, alam natin sa sarili natin na tinataasan natin ang ating gastusin. Tayo mismo ang nagtataas ng ating gastusin, hindi yung ibang tao. Kung dati wala kang mga gadget-gadget, bumibili-bili ka na ng mga gadget na mga Apple-Apple, kaya hindi ka na nakakaipon. Pero kung dating gawain natin sa probinsya, hindi natin binago, di sana nakaipon na tayo.